Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pamimigay rin ng libreng kondom ang local government unit ng Bangued Abra. Ito ay bahagi ng kampanya ng Department of Health para maibsan ang stigma na dulot ng nakamamatay na HIV at AIDS. Bukod dito, magsasagawa rin ng counseling, testing at mental health awareness activities ang kanilang local government unit. Ang iba pang detalye alamin natin sa report ni Romy Gonzalez.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, tulad sa Baguio City, mamamahagi rin ng libreng condom at lubricants ang Department of Health Cordillera sa Bangued, Abra. Ang aktibidad ay bahagi ng kampanya ng Departamento ng Kalusugan para maibsan ang stigma na dulot ng nakamamatay ng HIV at AIDS. Bukod sa mga kondom na libreng papamahagi sa ating mga kababayan sa Abra, magsasagawa rin ng counseling at testing at mental health awareness sa Municipal Hall ng Kabisera ng Bangued. Lalahukan ito ng mga estudyante mula sa Assis Abra, Divine Word College at Abra Valley College. Batay sa data ng Department of Health Cordillera, abot na sa 1,008 ang naitalang kaso ng HIV sa Cordillera Region mula 1984 hanggang sa kasalukuyan. 61 na ang nasawi, 7 dito ay nai-record mula Enero hanggang June ng taong kasalukuyan. Pangalawa, ang lalawigan ng Abra sa may pinakamaraming bilang ng kaso ng HIV na may 121 kaso sa 27 munisipalidad, 20 ang may naitalang kaso ng HIV at karamihan ay nakuha nila sa pamamagitan ng pakikipagtalik ng lalaki sa kapwa lalaki. Para sa RH News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakipagpulong ang UN Department for Safety and Security Advisor sa liderato ng Western Mindanao Command. Sa nangyaring meeting na napagkasundo ang mas lalong pagtibayin ng operational relationship sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at ng UNDSS sa kapayapaan at kaunlaran. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Jun Di Makutak.
Balita mula sa Mindanao, nakipagpulong sa pamamagitan ng courtesy call ang Security Advisor for the Philippines of the UNDSS o United Nations Department for Safety and Security sa katauhan ni Mr. Sale Tembo sa bagong pamunuan ng Western Mindanao Command o WestMinCom led by Major General Steve Crespillo. Malugod namang tinanggap ni Crespillo si Mr. Sale Tembo and Party at sa kanilang pag-uusap napagkasunduan na mas lalong pagtibayin ang operational relationship sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at ng UNDSS sa kampanya ng kapayapaan at kaunlaran ng AFP sa rehiyon. Inihayag ni Mr. Tembo ang kanilang full support sa Peace and Development Campaign ng AFP. Habang sa panig naman ni Major General Crespillo, nag-pledge din ito ng buong suporta sa plans and programs ng UNDSS na nakikita nilang may malaking kontribusyon sa umiiral na peace and order sa Mindanao Region. Bago naghiwalay ang dalawang panig, formal na nagkasundo ang dalawang partido sa maayos na pakikipag-ugnayan ng UNDSS at ang AFP Western Mindanao para sa paghahatid ng mabilis at maayos na serbisyo sa mamamayan ng Mindanao, lalo na sa panahon ng krisis. Mula sa kanulahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Trabaho para sa Bayan Act. Ayon kay Marcos, napapanahon ang pagsasabatas nito para matugunan ang mga isyu sa sektor ng paggawa tulad ng unemployment rate at underemployment. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Ganap ng batas ang Trabaho para sa Bayan Act na layong tugunan ang problema sa unemployment at underemployment sa bansa. Pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong batas sa isang seremonya sa Malacañang na dinaluhan ng mga senador at kongresista. Sa kanyang talumpati, pinaaapura ng Pangulo sa kaukulang mga ahensya ng pamahalaan ang pagbalangkas sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng Trabaho para sa Bayan Act para agad nang mapakinabangan ng mga manggagawa. Ayon kay Pangulong Marcos, napapanahon ang pagsasabatas nito para matugunan ang mga isyu sa sektor ng paggawa. Halimbawa rito ang skills mismatch, underemployment at ang pagpapahusay sa kakayahan ng mga manggagawa, kasama na rin ang pagsusulong sa paggamit ng digital technology lalo na sa sektor ng micro, small and medium enterprises.
Saklaw ng batas ang paglikha ng Trabaho para sa Bayan Interagency Council na pamumunuan ng Director General ng NEDA habang co-chairman ang mga kalihim ng DTI at DOLE, gayon din ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at iba pang sektor.
Alam po namin na hangad ninyo na magkaroon ng maayos, matatag at marangal na trabaho. Sa pagpasa ng batas na ito, binubuksan natin ang isang bagong yugto sa ating bansa kung saan mayroong sapat at dekalidad na trabaho para sa lahat. Kaya samahan po ninyo kami sa pagsisiguro sa tagumpay ng batas na ito at sa pagpanday ng isang maunlad at bagong Pilipinas.
Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nakalusot na sa Sangguniang Panlungsod ang panukalang 1.3 billion na budget ng Dagupan City. Itinuturing naman ng alkalde ng lungsod na divine intervention ang pangyayari dahil ito umano ay sagot sa panalangin ng mga residente dahil marami nang naudlot na programa na dapat sana ay sila'y nakikinabang. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Freddy Fajardo.
Halos isang taon na rin pinag-uusapan at tinatalakay ang budget ng Dagupan City sa Sangguniang Panlungsod o SP, pero paulit-ulit din itong naudlot dahil sa pagharang ng 7 Majority City Councilor na hindi kapartido ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Sa kabila ng Oktubre pa lamang ng nakaraang taon ay naisumite na ng executive ang lahat ng kailangan ng SP, humarap na rin ang mga department head sa konseho para magpresenta ng kani-kanilang budget pero hindi pa rin palusutin ng 7 majority councilors. Pero kahapon, sabi nga ni Mayor Belen Fernandez, divine intervention dahil sa marami ang nananalangin na maipasa na ang budget dahil marami ng mga flood mitigation project sa lungsod ang nababalam na at iba pang mga proyekto, maging ang pondo para sa 2,500 na mga scholars dahil hindi na sila makakuha ng exam dahil wala pang pangmatrikula nila mula sa LGU. Kahapon sa regular session ng SP nagkataon na tatlo sa majority councilor ang nasa labas ng bansa, ang apat ay naka-zoom. Kaya nagkaroon ng pagkakataon si City Councilor Michael Fernandez, nakatatanggap lamang nito ng parangal mula sa DILG Pangasinan ng Most Outstanding City Councilor ng lalawigan. Agad siyang nagmosyon para sa approval ng 1.3 bilyong budget ngayong taong 2023. At dahil sila ang naging majority kahapon sa sesyon, lusot ang panukalang budget na 1.3 bilyong piso. Narito ang bahagi ng paliwanag ni Dagupan City Vice Mayor Dean Brian Cua.
Papasalamat po tayo sa ating po mga konselor na nandito na talaga pong pinaglaban po ang ating annual budget.
Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo RS38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang malaking oportunidad para sa ating mga Pilipino ang dumating dahil ang Denmark magbibigay ng trabaho hindi lang sa ating bansa kundi pati na rin sa ibang parte ng mundo. Paano ba makamit ang oportunidad na ito? Tunghayan ang mga detalye sa report na ito. Tutulong ang bansang Denmark sa sektor ng renewable energy ng Pilipinas sa paraang pagbibigay ng oportunidad sa 50,000 na Filipino workers domestically pati na rin sa ibang bansa. Ayon kay Denmark Ambassador to the Philippines Franz Michael Melvin, plano nilang gawing Asian hub ang ating bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pagtatayo ng sariling mga solar farm pati na rin mga windmills sa Pilipinas. Posible itong makagawa ng 50,000 job openings para sa ating mga kababayan. Magbibigay sila ng 5 hanggang 10 certifications galing sa mga prestihiyosong international organization katulad na lamang ng International Labour Organization o ILO at ng International Renewable Energy Agency o IRENA. Ito'y para mahasa pa ang kanilang kakayahan pagdating sa trabahong kaugnay ang negosyong renewable energy. Bukod pa rito, ito umano ay magiging globally recognized certificate para sa mga wind industry o solar industry worldwide. Para fair, ito ang isa sa mga art fair na tiyak magugustuhan ng mga may passion at interest sa sining. Bukas na kasi ang Mindanao Art Fair 2023 na nagsimula nitong September 24 sa SM Lanang, Davao City. Ang kabuuang detalye makikita sa makulay na report ni Pamela Adriano.
Kasalukuyang ginaganap ang Mindanao Art Fair sa SM Lanang, Davao City. Ito na ang ikalimang taon na isinasagawa ang naturang art fair. Ang tema nito ay Art in Glitch, Resonating and Reverberating. Ngayong taon kasi, layunin nito na lalo pang palakasin ang industriya ng sining at pagkakakilanlan nito sa Mindanao gamit ang mga likha ng iba't ibang artists. Kaya naman mahigit 500 artists na kabilang sa 32 art groups at galleries sa buong Mindanao ang inaasahang dadalo at halos 1,000 artworks ang inaasahang madidisplay para sa week-long event na ito. Iba't ibang klase ng likhang sining ang makikita tulad na lamang ng outdoor gallery, The Giant Skull, short films ng Filipino director and producer na si Ray Dimar Lagadlad at marami pang iba. Bukas ang Mindanao Art Fair 2023 hanggang October 1.
Parte na ng identity ng mga Pilipino ang bayanihan. Ito ay hindi lamang sa history dahil ang bayanihan ay patuloy na isinasabuhay ng bawat Pilipino. Kaya naman kamakailan isang bloodletting activity ang isinagawa sa Santa Maria, Bulacan, kung saan 256 na individual ang dumalo. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Isinagawa ang bloodletting activity na may temang dugo mula sa puso ng sambayanang magkakadugo sa Sangguniang Bayan Session Hall sa Santa Maria, Bulacan, kamakailan. Ito ay pinangunahan ng Office of the Municipal Health of Santa Maria, Bulacan, Mayor Bartolome Omeng Ramos at Vice Mayor Eboy Juan kasama ang Bulacan Blood Council. Ang bloodletting activity na ito ay nakatanggap ng mahigit sa 100 blood bags mula sa 256 na volunteers mula sa iba't ibang sektor. Parte ng aktibidad na ito na mabigyan ng executive and medical check-ups ang mga volunteer. Sila ay sumailalim sa iba't ibang test gaya ng physical check-ups, blood typing, malaria at human immunodeficiency virus o HIV test. Matapos ang pagbibigay ng blood donations, ang mga volunteer ay nakatanggap ng certificates na garantisadong magiging prioridad ang kanilang mga kamag-anak kung sakaling sila ay mangailangan ng blood transfusion. Ayon naman kay Municipal Health Officer Dr. Maria Consuelo Feliciano, ang isinagawang bloodletting activity na ito ay isang patunay sa pagkakaroon ng kooperasyon at pagmamalasakit sa loob ng komunidad ng Santa Maria, Bulacan.
This sculpture is on fire. Nagwagi kasi bilang first place ang isang Tagaytay-based artist sa isang sculpture competition sa Cavite. At ang kanyang winning piece, inspired daw sa apoy. Alamin natin ang mga detalye sa report na ito. Nagwagi ang isang Tagaytay-based sculptor na si Patrick M. Agluba o mas kilala sa kanyang artist name na Miranda Patrick sa katatapos lang na National Sculpture Competition 2023. Ang nasabing patimpalak ay pinangunahan ng local government ng Cavite at ng National Commission of Culture and Arts. Ang kanyang winning piece ay pinangalanan nitong We the Fire kung saan naging inspirasyon nito ang Bible verse na ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Nakasungkit din ng mga parangal si Agluba sa iba't ibang kompetisyon tulad ng 6 Tarlac National Art Competition noong 2022 kung saan pinarangalan siya bilang Juror's Choice at sa 7 Tarlac National Competition ngayong taon kung saan naman siya nanalo bilang Grand Winner. Bukas sa publiko hanggang September 30 ang eksibisyon ng naturang kompetisyon sa Montano Hall Gymnasium, Cavite City kung saan makikita ang iba't ibang sculpture entries ng mga lumahok. Siguradong mapapasana all ang lahat ng fangirls dyan dahil ang Pinay actress na si Andrea Brillantes nasilayan lang naman ang kanyang idolo na si Kylie Jenner sa Milan Fashion Week. At ang nagpa-ultimate pass sa kanyang fangirl experience, ang kanyang selfie kasama ang Little Mermaid star na si Halle Bailey. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
Di napigilang mag-fangirl ng aktres na si Andrea Brillantes nang masilayan ng American socialite na si Kylie Jenner. Si Andrea nakasabay kasi si Kylie sa panonood sa show ng isang luxury brand sa Milan Fashion Week sa Italy. Sa isang post ng 20-year-old actress, nakasaad ditong hindi siya makapaniwalang nakasama niya sa iisang lugar ang longtime idol. Maliban kay Kylie, #kilig moment din para kay Andrea na magkaroon ng selfie kasama ang The Little Mermaid star na si Halle Bailey. Hirit nito, pangarap niya rin kasing maging mermaid. Sa huli, ayon sa aktres, isang incredible experience na makadalo sa tatlong shows ng mga bigating brands sa mundo ng fashion. Dumalo si Andrea sa Milan Fashion Week kasama ang celebrity doctor na si Vicki Belo.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang oportunidad na magkaroon ng trabaho ang mga Pilipino. Malaking bagay ang alok na at plano ng Denmark na magbukas ng pinto para sa mga Pilipino dahil noong June, nakita naman natin ang pagtaas ng unemployment rate sa bansa kung saan tinatayang nasa 2.3 million ang Pinoy na walang trabaho. Kaya naman magandang balita ito para sa ating mga kababayan na nais kumita. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-share, i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mga mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.